Pagkakakilala.
Taga saan po talaga yon?
San Eustacio, Pulong Mayaman.
Taga Pulong Mayaman talaga.
Ah, taga Pulong Mayaman yung na ano na yon.
Ah.
Talagang kapitbahay mo rin pala.
Ah, bali, amain ko pa yun.
Ah.
Balikan na lang, ano?
Kaya nga ako, taglambot talaga ako nung...
Kakaano nga ah.
Kami nga eh, parang
Kasi siyempre kasama namin naghahanap buhay.
Pero hindi yung kasama natin sa karerahan.
Hindi.
Si Putol, hindi yun, no?
eh, kasama rin namin si Puko.
Ah, hindi yan. Kasama namin yan.
Kasama niyo si Pukaw.
Oo, kasama namin.
Oo, yun ang silang dalawa humahabol lang ng pilit.
Kami ang naghahanap.
Tapos nung biglang lumubog, sinisid na nilang dalawa, hindi na nainabutan.
Hindi na namin nabutan.
Tapos tumawag lang sa akin, nagpunta kami ron.
Kasi, kasi malayo eh.
Malayo. Mga magandang umaga.
Eh,
Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niyo man ito mapapanood, kasama natin sila Boga. Alam niyo yung katrabaho nila Boga, delikado yun mga kakri, ng boborokbok. Minsan nakakita ko sila. Pag malalim ang ilog, tsaka sila lumulusong mga kakri, may dala-dala lang silang. Kaya nga hindi nila ako maisama-sama eh. Kasi delikado nga yung pag ano ng ilog eh.
Sabi ko nga sa kanila, huwag mo sumama.
Hindi nila ako maisama-sama doon eh. Ngayon, may kasama sila na, na, na kuryente, lumubog.
Na kuryente.
Lumubog talaga siya. Pero hindi kayo nakasama lang kanina. Pero kasama niyo talaga.
Oh, andi andito yung kasama si Lolo.
Kasama namin yun. Hindi lang kami nasama kasi nainom.
Ay, ah. Kasi nainom kami.
Pero yung mga, yung mga kasama niya, talaga namang pinilit siyang habulin. Kaya nga lang, habang habang hinahabol siya, inaano na rin siya kasi nakadapa na siya ganun sa loob.
Habulin. Ah, nakadawa talaga siya. Saan, saan banda?
Oo. Sa gawing, ano, sa basa ko ba ba doon?
Bali,
Saragosa ba? Oo.
Saragosa na yun, ano?
Saragosa na yun.
Saragosa.
Silex na papunta rin.
Saragosa na.
Oo. Ah, Saragosa La Paz.
Saragosa.
Kaya nga,
Saragosa. Saan ba yung ilog ng Saragosa? Saan?
kung naman, nadadaan naman na. Yung La Paz, Tarlac, papuntang, napunta ka ng Tarlac, di ba?
Hindi naman nadaanan yun.
Oo.
Oh, hindi na naman tuloy ng La Paz na yun. Y- Diretsong ano yun.
Nadaanan din niya, nag-rescue kami sa bata.
Tuloy ng La Paz, Tarlac.
Ay, oo. Alam ko na.
Oo.
Oo, yun.
Yun lang yung dadaanan yung Silex.
Oo nga, alam ko na yun. Doon, doon mismo.
Kasama siya sa pagre-rescue.
Hindi, doon sa karugtong noon, sa gawing ganon, gawi rito.
Lagpas doon.
Hindi pa dumarating ng,
Baka yung may, may ipo-ipo doon sa ilalim ng tulay.
hindi, hindi ba alam mo yung tuloy ng Silex? Oh, yon doon, lalagpasan ng konti ro, mga 200 meters doon, sa tuloy ng Sil- Silex.
Oo, yun. Lagpas pa doon. Eh, di doon nga sa may malapit na sa may control eh kanila.
Oo, malapit na rin
Mm, doon.
Malapit na doon.
doon.
Doon nga sa may pinag-rescue namin.
Hmm.
Mm, nakita ko yung live mo rin.
Malap. Ito, ito talaga tanong natin kay mga kagay, kasi siya yung nandun, ano. Ah, ah, magandang ano po, kumusta po Lolo Mario?
ito.
Magandang umaga po. Ay, hapon. Ano, ano po ba nangyari nung andun kayo, nung kuwan?
Kami na Eh, malayo kasi sa amin.
Pero sama-sama kayo, ah, anong oras kayo umalis dito?
Oo, sama-sama kami apat. Eh, umalis ako rito kagabi alas tres pa eh.
Alas tres na madaling araw.
Ah, kaya lang nung lumusong kami, maliwanag na rin.
Magkakasama po kayong lumusong.
Oo.
Saan po kayo bandang lumusong?
Dito, sa kabila na yan, sa ilog ng Pulong Mayaman.
Pulong mayaman.
O, papuntang La Paz.
Tapos patilaglag na kayo papuntang La Paz.
Mm. Pero doon kami bumaba sa malapit sa tulay ng Silex.
Tap.
Yung sinasakyan ko, siya sinasakyan ko kasi ngayon, kung bakit nainom naman kami tatlo, kami pamilya, hindi kami nasama tatlo, kaya apat lang silang
Mm, mm, katuwa.
O, apat kami nalusong.
nalusong.
Hmm.
Para bang, ano naman, yung pagkakataon. Kaya na,
Ano po pangalan nung ano? Ano pangalan nung kwan?
si Ricky Soro ba yun?
Makalinaw yun.
Dito nga po, dito nga po kayo Kuya Mario.
Ay,
Para tabi kayo ni
Toro? Mm, ayan.
Lola.
Mamaya, mamaya isasend ko kay Agri para malagyan niya ng.
Ay, oh, ayan pala yung...
Ayan. Andiyan yung picture.
Tapos yung pagkakakilala.
Taga saan po talaga yon?
San Eustacio, Pulong Mayaman.
Taga Pulong Mayaman talaga.
Ah, taga Pulong Mayaman yung na ano na yon.
Ah.
Talagang kapitbahay mo rin pala.
Ah, bali, amain ko pa yun.
Ah.
Balikan na lang, ano?
Kaya nga ako, taglambot talaga ako nung...
Kakaano nga ah.
Kami nga ay
Kasi siyempre kasama namin sa
Pero
parang
hanap buhay.
hindi yung kasama natin sa kararahan.
Hindi.
Si Putol, hindi yun, no?
ay kasama rin namin si Puko.
Ah, hindi yan. Kasama namin yun.
Kasama niyo si Puko.
Oo, kasama namin.
Oo, yun ang silang dalawa humahabol na ganong pilit.
Kami ang naghahanap.
Tapos nung biglang lumubog, sinisid na nilang dalawa, hindi na nainabutan.
Hindi na namin nabutan.
Tapos tumawag lang sa akin, nagpunta kami ron.
Kasi, kasi malayo eh. Kaya hindi namin naabutan eh.
Malayo, no?
Kasi yung agos kasi pares kaming na ano, kaya may pabutan.
Eh, nag-report na po kayo sa pulis.
Ay nakaano na. Kinuha na ng
Nag-report.
Ah, kasi magre-rescue yung
pamilya.
Hmm.
katungkulan ng pulis yun eh, na ma magwa
Ngayon,
Ano siya ng
ng...
sabi sabi ko nga, eh di tawagan ko ako si Kaagri, eh, siya rin lang at mapagmimitingan natin.
Zaragoza, yung inalok niya doon.
Eh di, kung merong makakita, ipagbigay alam na lang po sa bayan ng Aliaga o sa barangay na, kung mas malapit.
Oo. Oo.
Kasi sana nga po, di nakalayo. Pero kung nakalayo, eh, kung may makakakita man sa palutang-lutang dyan, pakibigay alam lang.
Na, talagang, ano yung ibig sabihin, talagang ano na siya, no, no, no?
Alan.
Wala na yung pagkaganon.
Matagal, nakarekta pa yung kuryente. Tumutunog pa yung kuryente, kaya, kaya hindi na makalapitan, hindi nalapitan agad.
Maandar pa yung kuryente eh, nung abutan namin yung gome.
Ah, hindi mo talaga makukuha kasi
Hindi, na, nalapitan namin siya.
Na, nilapitan lang, nilabanan nila yung kuryente.
Kumo yung, kumo yung rod niya, rod niya, nakailalim pa.
Talagang kahit na may kuryente, talagang pinilit nilang
Kaya pinali- pinilit na lang ng matanda na mapatay yung,
maka- makarating kahit na lang kaya kuryente na siya.
pero napatay yung kuryente.
Oo.
ah, kahit nakakuryente na siya.
Hmm.
Ah.
Tapos sabi niya, lumabas ka sana ikay labas nung hindi lumataw.
Niyak na nga yung matanda namin kasama eh.
Ah. Apat kayo bale, no?
Siyempre,
Tsaka si Puko,
Ah,
para para kayo magkakapatid.
no?
Tulad yun, ang turing ko sa kanya, lolo na.
Oo.
Sa ilog kasi, ang kailangan dyan, kooperasyon mo, tutulungan kayo para kayo magkakapatid yan.
Magkakapatid sila.
Oo.
Kaya ma- masakit pagka nawala.
malayo siya eh. Eh kami ni Puko, nasa 100 meters kami parehas eh.
Paano po kaya nangyari na ba't eh, sa, sa tagal niya nang nanggaganon?
Kasabay kasi niya yung kasama yung matanda, yung kapatid niya nung ninong ko. Ngayon, may tinuro yung kapatid nung ninong ko, yun ay ka, isda nakalutang. Sinalok niya. Sabi niya nung una, roho pala to.
Oo.
Ika. Nung nailitaw niya sa salok, ay maya-maya pala. Hindi pumintot pa. Tapos saka kinuha yung, kinuha raw yung isda doon sa salok. Hindi ba nagtatanggal ng, ano yon Ng switch sa kamay?
Hindi. Hindi.
Baka hindi eh.
Hindi.
Baka hindi tinanggal.
Oh, baka hindi tinanggal.
Ang style niya, nagtat naggaganon ng salok, naka, pagka nakaganon na yung salok, andito yung switch.
Ganon. Baka ano,
Sa kamay.
baka ka-agree nung kagano niya doon sa salok, paglapit ng isda doon sa salok, baka napiga niya nung kinukuha na yung
Isda.
Oo, no, dapat pala bibitawan mo muna yung switch, no?
Ah, dapat bibitawan mo yung pinaka-switch mo.
Pindutan, ano?
At ang isa nakalulungkot pa nga, kaya siya lumusong dahil birthday ng anak niya.
Birthday ng
Gusto niya makahuli ng isda para may mahirap siya sa, siguro may maihanda sa anak.
Oo.
Birthday ngayon.
Tatlo nga lang kaming natira eh.
Pangpulutan na.
Kaya,
Naiyak-yak nga kami.
so,
Ano nangyari sa kanya?
Oo, mga kakriya, kung may makakita man sa bandang sa control na yon sa Zaragoza, yung ano, sa Manggawi, kaya sa gawing Arayat man makarating.
ah, o kahit saan mang gawi, kahit sa gawing arayat na. O, basta may nakita sila sa gawing ilog, ay pagbigay alam.
Pakibigay nyo na sa ano sa Kasama pala ni Boga yun, napaka nakakalungkot naman mga kaagri.
Para ka rin nawalan talaga ng magulang pala, kapatid, ganun pagka...
Oo.
Mm, yung mga kasama namin maninisid, kung hindi naman din kayo busy, humingi akong tulong, pagtulong-tulong natin bukas para
Ah. Oo. Oo.
Bukal na loob eh.
makita lang natin bangkay, para maibsan naman yung sakit ng naramdaman ng mga iniwan, yung pamilya.
Pamilya kanina talagang hindi rin niya matanggap siguro. Dumaan kami kanina eh.
Pumunta po ba kayo kanina doon?
Ah, dumaan muna kami nung bago kong umuwi. Dumaan kami sa kanila.
Na nagpaliwanag kayo kung anong nangyari.
Oo, dumaan.
Siyempre, eh, tatanungin nun eh, no, kung, kung anong nangyari, kung anong ano, siyempre, yun ang...
Wala na Sabi nga namin kay Tata Victor, talaga Tata Victor ka ako, malayo siya. Mal- nung dumating kami sa goma niya, wala na siya.
Di baling sagutin ko yung pagkain bukas ng mga magano, tutulong.
Hmm. Mga kaagri, yung mga... Ano ba yun, di ba may samahan din kayo kaya ano?
Hmm, meron. Eto sila, sila nga, sila matataas ang katungkulan doon.
Oh, oh, mga kaagri, yung mga ano daw, yung kung maka, ma, ano niyo yung ano, mga kasama niya na ano. Kung hindi raw kayo busy, baka pwedeng manisid kayo.
Bukas, pagtulong-tulungan natin at mm,
Makakuha man lang yun. Pero, ba- ayan pala yung itsura ni... Ay, parang kilala ko yan.
Mm, taga pulang mayaman siya.
Ba, si Ike nga.
Madalas pag nagre-release ako kasama namin.
Dati, nag- may kalabon dati yan.
Mm.
Eto pala siya, mga kaagri.
Mm, siya po.
Mga kaagri, ayan ah, si Kuya, ano pangalan?
Kuya,
Kuya Ricky, mga kaagri ah.
Ike, Ike, kung tawagin yan, Ike, Buret, kung...
Kuya Ike, Buret kung tawagin daw mga kaagri. Ah, sa pamilya, condolence po mga kaagri. Ah, hindi ko po alam kung ano yung sasabihin ko para mapalubag yung loob nyo kasi alam ko yung sakit kung paano mawalan mga kaagri.
Tapos, isa pa, ganun pa nga yung nangyari ng pagkamatay niya.
Oo.
Tapos birthday ng anak niya, sa Agustuhan lang niya makahuli ng...
Ng isda, ano?
sana makita naman na yung katawan niya.
Di pala.
Oh, mga kaagri. Sana nga daw makita yung katawan mga kaagri.
Nanlambot, lambot na lambot kami talaga ang yan, mag-asawa yan.
Mga kaagri, mabilis lang tong vlog ko na to para lang maipaalam sa inyo kung sino man yung may makakakita palutang-lutang na bangkay diyan sa papuntang sa ano na sila na ano sa control sa Zaragoza eh.
Hmm.
Sigurado diyan sa Arayat babagsak yon mga kaagri. Walang ibang babagsakan kundi sa Arayat.
Hmm, puro bugba na. Sana nga hindi nakalayo.
Sa
Sana dyan lang din
Sana
oh, oh, sa uh,
para...
dyan na lang din masabit.
saan dyan na lang din masabit oh, mga kaagri.
Hindi na
Pero kasi sa pangyayari totoo daw ano.
Oh, hindi natin masabi kaya humingi na rin ako ng ano para kung may makakita man. Bibigay alam na lang sa
Ah, pagbigay alam na lang mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat mga kaagri. Thank you very much.